Good morning everyone. Ayan, today is uh, Saturday. Ay, Sunday pala. First day po namin dito sa Baguio.
Ako si Joy, nasa baba si Joy.
Ayan. Dito kami natulog.
Ay, iba na talaga pag senior.
Ayan.
Senior.
Tabi-tabi kami dito. Kay Brooks. Kay Brooks po doon, oh, hindi na makabangon.
Grabe. eighty kilos.
Di pa na. Umabot ng one hundred kilos yan.
Ayan.
Ilang kain.
Maaga po kasi si Ate Ga na pumunta dito, dumalaw dito sa aming ano, kwarto. Tiga, bakit maaga ka pumunta pala dito sa amin?
Nagkagulo ang team
Na-
Ha?
Brooks.
Eh, narinig ko yung
na-miss mo kami?
Oo.
usapan niyo eh.
Simula pa lang po yan, no?
Hmm.
Chismosa pala to.
Mo to.
Simula pa lang yan.
Kap, kagabi ko kayo ninintay.
Abo,
Ha?
Kagabi pa.
grabe.
Hmm.
Well,
Sabi niya.
May, may sigaw yan.
Ha?
ano sigaw mo?
May sigaw.
Sumisigaw mo.
Hindi, may sigaw kayo sinabi ni Joy.
Ano sinigaw?
Ay, may sigaw ka pala.
Ano sigaw?
Wala akong sigaw.
Ano yung sigaw mo?
Anong sigaw mo?
Oh.
Ay, uy, magsaing ka?
Siga, anong sigaw mo?
Biglang alis.
Ay, magsaing siya ang very good.
<laughs>
Nagkulat lang.
May dala-dalang ano.
Sabi nga kagabi, sabi niya, gutom ako ga.
May dala-dala po siyang uh, kape at saka ito po.
Oo, gutom siya.
Gutom ako ga.
Oh.
Sabi ko, kang kumain sa sa akin.
Yan, binigyan na rin po niya ako ng tubig mainit.
Doon tayo sa baba.
Kaya buti na lang may kape akong dala.
Pagdating sa baba, wala man nagluto.
No.
Lakad-lakad sa lakad-lakad, lakad nga. Ang sarap ng sabaw.
Mm.
Sabi ko, maingay.
Mm.
Damingin ko lang. Iba kumain.
Kumain? Siya lang kumain.
Siya lang kumain, hindi ako binigyan.
Ikaw, hindi ka kumain. Hindi ka binigyan.
Inipon, inipon mo pala lahat yung sama ng loob mo kahapon.
Hindi, hindi niya ako binigyan.
<laughs>
Oo, grabe.
Ano ba ito?
Bigla ako nakaumum.
Dito kami tatlo.
Ano ba ito? Si Kuya rin, oh. Nag-um-um na. <laughs>
Nag-umom na, bad nag-umom.
Umum lang. Umum.
Bad nag-umom.
Um-um. May bukas si Alim na.
Di, oh, oh nag-umom oh.
Mabuti hindi nagigising si Alim yun, oh.
Nag-umom.
Tignan mo, tignan mo yun, oh, tignan mo.
Ay!
<laughs> Ang saya ng magkapatid na to. <laughs>
Mamaya si Kuya, anas aras. Hindi kami tatlo dito kahapon, no? Buti hindi nangutot.
Si, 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 si Ga, nasa puwet ni Kuya Bal ah.
Si bro. Kuya. Nandito ako sa paano. Oh, buti hindi nangutot. Yun. Uutot yan.
Tulog silang tatlo dito.
Oh.
Masaya kami tatlo, pero siya, no? Wala.
Ay, nako.
Silang tatlo tungkol kay Joy, botong-boto sila.
Oh.
Ah.
Ang boto kayo.
Mula, mula sa kanilang magkakapatid hanggang kay Ram, botong-boto kay Joy.
Mm. Boto-boto kay Joy.
Botong-boto.
Ay, grabe. Ayan pa. Naniniwala ko dyan kay Ate Ga. Hindi naman nagsisinungaling ito.
Sakit na ano, nihingal ako kay Brooks.
May may sigaw yan eh, yung sa kainan.
Anong sigaw mo sa kainan?
Yung nag-alala siya kay ano, Dan.
Kalimutan ko. Sila.
Sana daw kasama kumain.
Sana kasama si Dan. Ba, nawala si Joy kagabi?
Mm.
Hmm.
Sana yung hinahanap?
Oo.
Hmm, hinahanap ni Kuya.
Nahanap niyo?
Sa Mount View, ay sa ano, Strawberry Farm oh, na
Nahanap niyo?
Mm.
mali yung nasakyan.
Sabi mo, Dan, si Joy nawala na. Bahala na ka sa buhay mo. <laughs> Nakita din.
Nakita, mali yung nasakyan.
Kita, maliit lang ang ano. Maliit lang. Ha?
Mali yung nasakyan.
Nakidnap?
Sakay sa van.
Nakidnap ka doon?
Sumakay, sumakay sa van na puti.
Ang title na niyan, si Joy na kidnap.
Ah, nakasakay? Nakidnap si Joy kagabi. Kuya Brooks, bakit hindi mo si, ano, si Joy? Hindi mo binantayan? Kagabi. Ha? Ha? Wala, nagsaing siya.
Hmm, luto siya.
Gutom yan.
Nagugas.
Maya, maya kain yan.
Ay, ganito po.
Ay, masarap yung daing sa baba.
Ah, masaya ang Team Brooks ngayong umaga mga kalingap.
Ang tabang.
Oh.
So alas tres na kami
Sa daing doon?
Yung daing kagabi.
nakarating dito kagabi.
Bawi na bawi, bawi tayo.
Uy, bakit hindi mo binantayan si
Say.
So, bye-bye po mga kalingap.
Joy kagabi?
God bless.
Na nawala, nakidnap.
Thank you.
Doon sa plaza.
Puro dami. Di ba sinabi ko na magko-commute ako?
Ah.
Kukumute ka?
Oo.
Saan ka punta?
Saan ka?
Bibili nga ako ng isda.
Nga?
Doon.
Oh.
O di ako nagkamali.
Hmm.
May nag-volunteer. Pati, di ako nagkamali sa nasa isip ko baka.
Oh.
Sabi ko, magko-commute ako.
Hmm.
Mm.
Sabi niya, o, di ba tinawagan niya ako?
Mm.
Ngayon, mayroong nag, mag, na magandang loob.
Hmm.
Ang sinabi niya, bakit ka nagko-commute? Eh, may sasakyan naman ako. Pati, makinig ka. Ayaw ko na.
Oo. Oh, ano?
Matampuhin naman to si Kuya Brooks.
Ikaw naman, hindi ka naman...
Masyado ka naman matampuhin.
Ano yung pade? Ay! Huwag na yan.
Ako na yan, bra ko yan.
Dapat yung pan, pati.
Oh, huwag na, bra lang.
Oo. Pati, ng mga magandang loob. Yung sasakyan niya, papagamit sa
Ito.
Ay, grabe.
akin. Pero hindi lang ako, pati ikaw kasama ka.
Awa naman ako sa'yo, magkukommute ka.
Ikaw kasi nagpagamit ka pa ng sasakyan, sinama tuloy ako.
Oo.
<laughs> Nasisi pa ako. Mali pala na.
Ngayon,
Tapos,
Commute, commute na
Baka kasi
pati,
sana.
mawala. Baka mawala si Kuya Brooks.
pati, ito yung pinaka mas magandang loob pa.
uy, una.
Oo. Pati, ito pa mas magandang loob pa kasi wala man tayong pambili.
Una. Nagawa lang ako dati. Oh,
Oo.
Mm.
tapos,
Patay.
O magandang loob ka na. Huwag mo na antayin.
Oo. Oo.
Oo.
Patak-patak, no?
Patak, patak. Ano patak, patak? Wala, di matataksi.
dal, san, sandali lang, sandali lang.
Obo.
Sandali lang ha.
<laughs> Yung treasurer.
Kayong dalawa, nauna kayo dito, hindi kayo kasabay namin pagpunta namin.
Hmm.
Di ba tayo, ani, anim lang tayo, Rod, no?
Oh, anim lang tayo. Hmm.
O tapos ngayon, bakit, bakit makikain kayo sa amin?
Ah, pade. Pade. Saan ngayon nakatira? Saan ngayon natutulog?
Oo.
Eh, tayo na una dito.
Kung
Sige, labas, labas, labas. Alin yun, sama ka, lumabas ka dun.
ito, hindi rin marunong mag-isip itong mga to eh.
Hindi naman ako nag-isip, ha? Ah, saan saan natutulog? Eh, anin mo ito.
Ale, ale, pinalalabas ka.
Ang dami, ang dami sanang higa dito, yung Barako Boys,
Bo.
Oo. Ay, ang dami pa naman pang...
yung Biralot. Dito sana yon.
Ang dami pa naman ano na pambili.
Hmm.
Hindi namin pinapwesto dito dahil darating yung mga babae ng Team Brooks.
Mm-hmm.
So, ngayon, may utang na loob pa kami sa inyo.
Hmm. Yun ang dapat niyong bayaran.
Bawi.
Pakainin niyo kami.
Bumawi na tayo. Pahiramin natin ang sasakyan. Kasi oh, wala
Oo.
Sasakyan, o ayan, sasakyan.
silang sasakyan eh. Oh.
Sa inyo na yung pang-ulam.
Kaya, hindi kaya sabi ko, may mga
Oo.
Abusado na talaga.
magandang loob. So ito pa mas,
Hmm.
Oh.
lalo pa mas maganda pa ang loob.
Hmm.
Oh.
Kaso lang, pangit ang loob ay.
Pangit.
Oh, magandang ang mukha.
Pangit.
Yung loob pangit man.
Litsunin man, litsunin.
Lechon. Sino taga-ikot?
Oh.
Oo.
Yung asawa niya. <laughs>
Wag!
Sabihin ng asawa niya, kawawa naman ang asawa ko.
Wag! At wag kuya, baka mag, baka maging baka magiging ground beef, ba, ground pork ako.
Hayaan mo na. Nagmamantika pa oh.
<laughs> So, paano yan? Di, sandali lang, di ba?
Ah, malengke sila.
Mayroon kami, mayroon binigay sa inyo na five thousand.
Mm.
Ay!
Di ba sabi namin sa inyo, huwag niyong
Ah, oh, di sa,
Nagas
galawin.
ay, alam ko na.
nagastos na natin yung two K, di ba?
Yung token nagastos na namin.
Oh, ngayon, sino may kasalanan?
Oo. Hindi, wala man may kasalanan eh.
Hindi, kayo may kasalanan kasi papabasa ko yung sabi nyo.
Oo. Mm. Oo, oo.
Pa-allowance nyo.
Oo, paalawas.
Antimano, ginastos na namin. Kayo, bigay bawi din kayo ay.
Bigay, nako.
Sino ba kayong nagbigay na yan?
Di ba sabi, di ba nag-chat agad ako? Huwag niyo po, huwag niyo pong galawin.
Nagpasalamat na kami sa live. Ay, hindi namin agad nabasa yun.
Kay
Nagastos na.
Dito na lang, ito na lang. Pati, nagkakalaiti sa ano yun,
Late ang text.
Mm.
nagkakalaiti sa paliwanag.
Oh.
Mm.
Ito na lang. Ah, yun. Gumanon pa. Pati, may duda ko dito eh.
Mm.
May duda ko dito. May baon to. Talikod ka, mayroon kaming titingnan sa'yo. Talikod.
Ayoko nga.
May baon to, pati. Di, talikod ka lang, mayroon kami sisilipin.
Ayoko nga.
Ay, wala pala. Plat! Plat!
Flat, wala.
Malaki nga ang katawan, plat naman ang puwit.
Wala, wala.
Wala!
Ingay ano?
O, paano yun? Ay, magbigay.
Gustong-gustong matulog pa ni Oli, oh.
Ano yan? Eh, maglilimos na
Antok
Batak-batak na lang.
lang
ka pa.
Oh, ayun na lang, yun na lang ano.
tayo nito.
Dalawang tina natira.
Oh, may three K pa man sa inyo.
Yun na panggastos na.
Oh, may three K pa man sa inyo. two K lang baga ang nagastos nyo.
Mm.
Oo.
Yung three K eh.
Hindi, ito, ito na lang.
Pang tatlong araw yun nakain.
Kasi kagabi, bumili kami ng ganito kahapon. No?
Hmm, wala kami baon.
Kaya, oo, oh, oh, wala kayong ba. Eh, salamat po sa nagbigay ng ano, kasi nakabili ako ng dalawa nito.
Hmm.
Mm, tsaka mga ano.
Magkano yan?
Mm,
Magkano bili mo nito?
four hundred isa.
four hundred isa.
Oh, four hundred tapos oh, may three K.
Mm.
May, may three K pa sa kanila.
Oh, mayroon pang two six.
Hindi, may three K pa talaga. May three K pa talaga.
Oh, oh, yun na lang yung ano, pag-ulam.
Pamalengke nila na.
Sa pang tatlong tatlong araw na lang tayo ano.
Oo.
Oh, tatlong araw.
one K sa isang araw.
Oo.
one K.
Hmm.
Mm.
Pwede.
Mm.
Pagluluto pa natin yan, yung ayusin pa natin yung mga kinainan yan. Sapat ba yung three K?
Alalahanin nyo, di, alalahanin nyo, dinalhan ka na, dinalhan namin kayo ng kanin.
Pare, bakit bukas yung gabi yan? Bakit bukas yung pinto dyan kagabi?
Ewan.
Mamaya, ano yun ang tawag nito?
Hindi, pwede. Pinasingaw ko yung ano kasi yung, yung medyas.
Umayos ka.
Pwede.
Kasi, alam mo, ahas pa din ko.
Yung med...
Bisa pa din.
Hindi yung utot.
Ma, ma, ano yan, no? Maka makahoy.
Oo.
Bakit bukas yan?
Yung kagabi, yung utot mo, di mo narinig. Pinasingaw namin.
Pati may ahas yan. Ay! Sabi, may pumasok eh.
<laughs> Wala mang amoy yung medyas ko.
May ahas.
<laughs>
Oh, ayan, oh, oh, ayan, oh. Sabi sa'yo. Oh, di ako nagbibiro, oh.
Naka!
Ayan, talaga.
Ala, may ahas talaga siyang dala, oh. Loko.
Ay, naku, Team Brooks.
<laughs> Ala, may snake.
Sa loob, sa loob.
Ay, umatake yun.
Snake.
Ay, wag. <laughs>
<laughs>
Snake.
Baka may blood.
Umatake.
Ayaw.
<laughs> Nakakagulat.